Ito, tatanong tayo dito mga papi. Pwede magtanong? May kilala kayong Jenny Lynn Layosa?
Ay, doon po.
Asan?
Ay, ni mama mo.
Nakita ko rin mga papi. Sakto na pagtanongan ko, kilala agad. Hindi na kasya motor doon. Pag pinasok ko yung motor doon, hindi na makakabalik. Kawawa naman pala ako. May napasok ba doon ng motor? Wala? So ito na yung pinaka ano. Hey, nakita na natin mga papi sa pinaka loob ng Adlas. Adlas na rin pala to. Okay. Ang tawag dito, Adlas Riverside. Tapos nakarating ako sa sa court. Ah, magbubuhat pa yata ako ng yan sa papaloob ah. Pero kasama naman kasi talaga sa trabaho natin ito magbuhat. Pero hindi naman sobrang layo. Uy!
Ay! Yung ano, yung kay Graciana?
Aba, kayo, kayo po si Jenny Lynn Layosa?
Ah? Ah. Ah.
Sir kayo?
Mm.
Joke lang.
<laughs>
<laughs> Ito ba yung order niya, te?
Ah.
Mukhang magnenegosyo kayo ito, ah.
Hindi. <laughs>
Package na, no? Magluluto na lang kayo, ayos na.
Mm. Yung kawali. Okay na to?
Ayan, nandiyan po lahat. Lahat.
Yung hose.
Nandito na po lahat.
Hose, regulator na na?
Lahat na lang hinahanap niyo, nandiyan po.
Ah. Salamat.
Sige po.
Eh, kabisado mo dito.
Oh! Hindi mo kaya, be.
Ay.
Buti alam mo dito. Buti alam mo dito.
Pinagtanong-tanong ko lang.
Ah.
Saan makarating ako rito? Atlas lang ang alam ko, pero itong Riverside, ngayon ako nakarating.
Salamat. Eh, bigyan kita pa ng soft drink. Saglit lang.
Ah, may tindahan pala kayo. Salamat. Ayun mga papi, ah. Sabi ni ate, soft drinks daw muna ako. Init. Ang galing yun, no? Kahit sobrang liblib na siya. Ang mga tao talaga, kahit saan talaga kaya mabuhay eh. Kahit saan mo siya ilagay, ang mga tao. Ang mga tao mapamaraan talaga. Kahit saan mo sila dalhin. Wow, saan ang kamay ko?
Woo!